Hi guys, good morning. So ayan na nga ang aming kaganapan ngayong araw dito sa amin at nag-aantay talaga kami may dumaan na magbibigay sa amin ng tubig, no? At napakahirap talaga dito sa amin pag tuwing umaga ay wala talagang nagde-deliver na tubig. At saka may avocado ka pala kami, dalawang piraso na hinog na siya at papagawa namin yun mamaya kay Ate Drone B ng avocado ice cream. At saka yung papaya is nahinog na talaga guys sa aming kapitbahay yun, no? Kaya kinuha na talaga namin kasi masayang lang siya pag hindi namin kainin. At saka meron din kaming saging dito, ayan, binenta na ni Papa doon dahil daw nahinog na lahat ng saging niya. Dahil saging niya yan guys, no, mga tanim niya yan at ayan, binenta na rin namin, no. So pangkain lang sana namin yun, kaso lang naghinugan na siya lahat, no. At saka ayan na yung ginawa ko dito sa mantika, toyo at saka suka, no, para hindi ako mahirapan magripak-ripak. Ayan, nilagay ko na lang sa gripo-gripo para mabilis lang tayo magripak-ripak. At marami pa kaming stocks ngayon ng mineral water. At saka naman yung aming lumpia wrapper, konti na lang talaga siya guys. Ayan, at i-display ko na siya sa labas, no, para maubos na nga. At marami talagang mga bumibili ngayon ng lumpia wrapper dahil nga is magpipesta bukas dito sa Pikit. Ayan, sunod-sunod silang bumili, no. Tapos pag matira na lang daw na 500 pieces na lumpia wrapper, sabi ng asawa ko is magpapamasa na dahil magpapagawa na, no. Kasi nga sunod-sunod nga yung mga bumibili ng ating lumpia wrapper. Habang may bumibili naman ng lumpia wrapper, syempre yung ating saging is may bumibili rin, no. Kaya thankful tayo at meron tayong pangbayad mamaya na magde-deliver ng tubig. Dahil dito talaga sa amin guys is napakahirap ng tubig, ay binibili talaga yung tubig, no. Kaya minsan talaga is para-paraan na lang para may pambili kami na tubig. Kasi ayan oh, ayun doon sa taas nagsasalod na yung mga nagtitinda ng tubig. Kaso lang di kami dinaanan. At saka si Alter wala pang ligo yan dahil nga wala kaming tubig. At saka init na init na yan kahit hinantay namin yung magde-deliver ng tubig, no. At saka nandito sa Ate Drumby, sinabihan ko siya na ikaw muna magbabantay ng tindahan dahil ako ay magpapaligo kay Alter. So fast forward tayo, natapos ko na paliguan nga pala si Alter at ako lang talaga <laughs> nagtitipid ng tubig, no. Ako talaga nagpapaligo kay Alter guys kasi nga para tipid. At saka ito na nga at tayo ay magdi-display na ng aking mga pinambili kahapon kasi nga nag-deliver at pumunta na dito sa amin yung Emperador. Kaya kumuha na nga ako ng The Bar. Green lang yung aking kinuha na The Bar, isang long neck ng Emperador at saka yung isang jumbo. Tagi isang case lang yung aking kinuha kasi meron pa naman akong stocks dyan. At pag marami talaga akong pera guys, kumukuha na talaga ako ng maramihan, no, para marami tayong stocks at hindi naman yan nasisira yung alak, no. At malapit na kasi yung piyesta din dito sa amin. Dapat talaga is meron tayong maraming stocks ng mga alak.
Mas maganda kasi yun kasi baka magsitaasan na naman yung presyo ng alak at mas maganda talaga pag marami tayong pera. Kaso lang is wala naman tayong pera, sakto lang din yung ating parolling-rolling dito sa ating tindahan, no? Kaya ayan, tag-iisang case lang talaga yung aking kinuha. At saka balik tayo doon sa aking mga problema sa tubig dito guys, no? Kaya ayan, balak talaga magpa ano dito sa amin guys, yung magpa ano ba ng tangki ba, kaso nga lang is iniisip din namin mag-asawa, pag magbili kami ng tangki yung malaki is napaka aksaya naman nun sa tubig dahil nga is pag open ng mga anak ko sa gripo, halimbawa nagpagawa na kami ng gripo at makabili na kami ng tangki na malaki, is aksaya sa tubig kasi pag yung mga anak ko hindi yan sila nagtitipid sa tubig, no? Pag mayroon talagang tubig na marami ay hindi yan sila nagtitipid. Kaya nga ako ngayon isa ako na lang yung nagliligo kay Altar at inaano din namin yan sa palanggana, no? Sinasahod din namin sa palanggana para pangbuhos nga. So ayan, at nagpasalamat din tayo, no? At nandito na yung mga tagapikit. Tagapikit kasi yung nagde-deliver sa amin ng tubig guys is Desperas kasi ngayon, tapos bukas fiesta, kaya ayan, tanghali na sila nakapag-deliver sa amin ng mga tubig. Tapos ayan, mabenta din yun sa amin ngayon yung ice water, no? Kaya pinagawa ko na talaga si Ambit ng ice water para nga is maubos siya, eh, meron naman pang palit ng ice water. At saka ayan na nga, ako lang muna dito naka-duty sa tindahan namin dahil hindi pa nga si Ate Drone B nakaligo. At saka pinaluto ko na rin yung aming mga body-body dito sa bahay, no? Yung ano na yan, yung ano yung tawag dun, yung tahong ba na baduya na tahong. At saka fast forward tayo at ayan na, at nakaligo na ako. Tapos si Altar is kagigising lang dyan, hapon na naman ulit. At tayo ay maniningil at mamamalengke. Kaya tapos ayan yung ulam namin ngayong gabi, sitaw na may sardinas. So hanggang dito na lang yung ating video. Bukas naman ulit. Bye. God bless us all. Bye-bye.